Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay palagi na lang naghahabol sa partner mo? Halos naisipan mo na bang sumuko dahil ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya, pero ikaw ay baliwala lang niya? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at ikaw tong habol na habol sa kanya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lang mag-isa at walang makakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At pagkatapos, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at isulat mo sa dalawang talampakan mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses, at sa isang talampakan mo isulat ang pangalan at apelyido niya ng isang beses rin. Dapat susulatan mo ang left at right na talampakan mo. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo lamang ang dalawang talampakan mo, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Banggitin mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, hayaan mo lamang ang nakasulat dyan sa talampakan mo, huwag niyo po itong burahin. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nito. Isulat mo lamang sa dalawang talampakan mo ang pangalan at apelyido niya at pagkatapos banggitin mo lamang ang hiling. At pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga bago ka umalis sa bahay mo kung ikaw ay nasa trabaho, isulat mo muna ang pangalan at apelyido niya dyan sa talampakan mo kung gusto mo na ikaw na naman ang habul-habulin ng taong mahal mo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.